Hello everyone! Welcome back to my vlog. This is Eman. At andito ko ngayon sa Burabod, Lagonoy, Camarines Sur. So napag-usapan namin ng mama ko at ng pinsan ko na pumunta kami sa Sabang Boulevard. Ito ay nasa Dolo, Talisay Port sa San Jose, Camarines Sur. So samahan nyo kami ngayon. Dito sa right side namin makikita nyo yung Mount Isarog. Ito palang dinaanan namin is the shortcut from Burabod, Lagonoy going to Sabang, San Jose.
Ilaw, mga yote.
So ito pala kasama ko. Kasama ko yung pinsan ko si Onel, si Mama ay nasa likod.
Hindi na ito sa
Ah, kaya pala may
Nilipat pala yung nagdala ng
Oh. Hmm? Ah,
Mamaya titignan ko pa kan. Puro na yung mga bar and hotel yung pag-irili
Parang puro resort na yata.
Ayan o, kaya tingnan mo kaya kita.
Ay, oo, resort to.
Ah,
Siguro mga nagpapagawa dito, ano na gagawin resort. So andito na po kami, Dolo, Talisay Port.
magbabago yan dati, marami pang tao mga parating na.
So ito na po yung tinatawag nilang Sabang Boulevard. So makikita nyo may mga tinda na mga food stalls dito sa gilid at maraming mga tao dito. Iba dito kapag umaga nagja-jogging at paggabi naman masyadong maganda ang nightlife dito kasi marami daw mga kainan dito. Naligo kami dyan nila Andrea. May babaan dyan eh. Ayun o, hagdan.
Digdi talaga agi padulo. Pag banwit duman sa harong. Pero mayan. Dapat yan linisan. Ganda dito mga bata. Swerte din mga bata, oh. No? Ay sila Bino.
Bukas pa. Bumili rin pala kami ng taho dito, sampung piso yung binili namin. So okay na, it's very cheap.
Kung dyan sa ano, linisan.
Dito makikita natin na sumisilip na yung Mount Mayon sa Albay. So kita na namin siya dito sa Sabang Boulevard. Sabi naman ni Mama, videohan ko daw siya. So ayan, binibidyohan ko na siya.
Pag may motor, no? Pag may motor, easy, easy.
Duman niya ako duman.
At kakalakad namin, nakahanap kami mga tindahan dito sa tabi-tabi at naisipan namin mag-breakfast muna. So napili namin is itong pansit. So this is fifteen pesos. Sa nakabili din ako ng tinapay na pandesal. Then after eating breakfast, naglakad ulit kami dito naman sa may part nito. So hindi ko pa ito napupuntahan. So dito yata dumadaong yung mga bangka. At dito, meron isang bangka dito. Ang sabi sa amin ng mga bangkero, pwede daw dito sumakay papuntang Catanduanes.
Malinaw, no? Mahulog ka dyan, ha? Kaya lang sa ilalim. Ilalim tubig.
Kaya pwede dumaong, dumaong yung bangka eh.
Kaya, pailalim. Pero malalaki bangka. Ay, ang ganda na dito.
Sarado pa yata.
Then after namin sa may Sabang Boulevard, dumiretso na mismo kami sa may Sabang.
Sabang. Ano yung dati, building dati?
Ito, ano?
Simbahan.
Tinignan namin kung may mabibili kaming isda.
Ayan.
Ah, yan.
Ah.
Ang ganda na dito, ah.
Nag-ano pa rin dito yung bus?
Ah?
Oo.
Ay, ay kala ko isda. Hindi marumi tubig.
Kuya po kaya ni Salog.
Lalo. Kasi rin niya sa Burabod, oh.
Iyo po.
And dito naman kami sa Dampa, Sabang at naghahanap dito si Mama ng isda na pwede namin iulam mamayang tanghalian.
Yan man sa
Yan dilis. Ang bangus. At sa part naman nito, ano dito yung beach ng Sabang. So naka punta na kami dati before dito pero hindi pa kami nakapaligo. Pero maganda siya. So that's my video here in Sabang, San Jose, Camarines Sur. And thank you very much for watching, and I'll see you again on my next video. Bye-bye. Eman Stories.